So what's up guys, nandito naman tayo sa panibagong vid natin. Ay patungkol din sa mga kuweba dito sa kabukiran o kabundukan na ating matatagpuan. So puntahan na natin. Dito nga pala tayo sa first layer ng bundok paakyat. So makikita nyo, malapit lang tayo. At pala yun, yung may mga sign na mga kuweba.
May mga treasure.
Uh, treasure, pero kailangan din natin mag-ingat for the meantime.
Treasure hunter.
Eh, hindi natin alam kung anong meron dito sa mga kuweba-kuweba.
Itong bangod-bangod ano.
Hmm. Kita nyo guys, oh. Na, natabunan na yung iba. Nasa na, asa man ka to dapita tong sign dapita. Murag mao man siguro to. Diri ah. Nahagbong. Tong naay sign ba? Ato'y sign diri ang cross.
Ah, eh.
Oh, may natoy sign diri nga cross. Ambot asa to. Nawala man. Murag mao lagi ni. Hagbong. Diri ah. Oh, to mga deposit diri ah, brad, no? Baka may mga deposit ba?
Ano na?
Di kaya mo ko ano, lawom, no?
Hmm.
Hmm.
Huwag ka na
Nangatambo na na. Oh. Makikita niyo. Ay lang pang kuan na ba <laughs> mahugmak na gago ka.
Ah, ilaw.
So yan guys, makikita nyo guys.
Lamlam tong si Kalawan dito.
Oh. Itong dito, punta natin mamaya.
Ah.
Lawom-lawom to dito.
Ah.
Dito katong pangkatulo natong adtuan karon.
Ah, katong nga Ruben.
So yan guys, patapos na tayo.
Kang Ruben rin.
Oh, huwag niyong kaligtaan na mag-like, subscribe para lagi updated sa mga video. Grabe, tahimik dito sa kabukiran. So yun na guys, dana, para tayong para tayong nasa forest guys.
Parang nasa forest.
Maririnig nyo lang ay mga huni ng ibon,
Kaliskis ng dahon.
kalis, kaliskis ng dahon, at mga tahol ng monkey or unggoy.
<laughs>
So yun guys, dana.